Senator Bong Go hinamon ang mga kabataan na mahalin at paglingkuran ang bayan. At Senator Bong Go sa PhilHealth, gamitin ang pondo para sa benepisyo ng publiko. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Mainit na tinanggap si Senator Bong Go ng mga kabataan sa isinagawang Hugpong Youth Convention kasama ang P D P Laban at Duterte Team Senators sa Azuela Cove, Lanang, Davao City. Bilang chairman ng Senate Committees on Youth, on Sports at on Health, hinamon ni Senator Bong Go ang mga kabataan na maglingkod sa bayan ng tapat at may malasakit. Naniniwala rin si Mister Malasakit na sa pamamagitan ng sports ay maipagpapatuloy ang sinimula ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kampanya laban sa illegal drugs dahil mailalayo ang mga kabataan sa masamang bisyo at kriminalidad.
Pakitulungan niyo naman po sila. Ang kapanalunan po ng Duterte Senatorial Slate at ng mga Duterte P D P Senatorial Slate ay kapanalunan po ng bawat Pilipino. Mahalin po natin ang Pilipinas, magtulungan po tayo. Mas maraming kakampi sa Senado, mas marami pong tutulong at magtutulungan po kami para sa ikauunlad pa ng ating bayan. Minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyo lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Maraming salamat, mga minamahal kong kababayan, mahal na mahal na mahal ko po kayo. Maraming salamat.
Samantala, nanindigan si Senator Bong Go na ang pondo ng PhilHealth ay dapat gamitin para sa serbisyong pangkalusugan at hindi para sa ibang proyekto. Aniya, kung ginamit ito ng maayos, marami sanang Pilipino ang nakinabang at hindi nawala ang sobrang pondo pabalik sa National Treasury. Pinuri rin ni Go ang Supreme Court sa pagtalakay ng issue ng excess funds ng ahensya. Sa isang forum ng League of Local Lady Legislators, binigyang pugay rin ni Senator Go ang mga babaeng leader ngayong National Women's Month, itinampok ang kanilang mahalagang papel sa pamilya at komunidad.
Dahil sabi ng PhilHealth, excess funds po raw ito. Sabi ko, maybe legally, lusot kayo nung una. Pero that is very immoral, morally unacceptable po sa akin. Dahil sa kakaikot ko sa buong Pilipinas, marami pa rin mga pasyente naghihingalo, walang pambayad. Ulitin ko po, ang PhilHealth po ay para sa health yan, PhilHealth. Ang PhilHealth po, hindi negosyo yan. Dapat po ay meron tayong insurance na masasandalan po ang ating mga kababayan tuwing tayo po ay nagkakasakit. Paulit-ulit ko nga po sinasabi, ang PhilHealth po ay para sa health. Buti sana sobra-sobra yung Pondo. Na, kita nyo ngayon, ang mga pasyente, meron pong pasyente sa Cebu, sa Cavite, buntis, ayaw magpa-hospital. Eh, namatay sa sidewalk. At mag-ina, namatay dahil takot magpa-hospital. We are very, very far yet from the full implementation of the universal health care. Then, binalik yung pondo. Kaya tututukan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino. At along the way po, nag-hearing kami. Nag-hearing kami, thirteen hearings. Pinakumit ko ang PhilHealth. Sabi ko sa PhilHealth, bago aprubahan yung budget nila sa Senado, pinakumit ko po sila. Salamat sa ating Lady Local Legislators League of the Philippines sa inyong uh, suporta at tiwala. Pareho po ang ating trabaho. Ang ating trabaho po ay isang mambabatas. Ngunit huwag po natin limitahan ito sa pagiging mambabatas lamang dahil ang trabaho natin ay constituency at uh, representation. At parati nating unahin yung mga mahihirap nating kababayan. Mataas po ang respeto ko sa mga kababaihan. Kayo naman talaga ang nasusunod pag sa bahay, di ba? <laughs> Kahit, eh, dapat kayo masusunod, di ba? At uh, kaya nga kayo tinatawag na commander.
At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.